So we are back again mga kabikers, kaballers, kapalikpik at mga tropa ko sa computer. Anong balita sa inyo at anong balita sa akin? So mga kapalikpik, good news dahil dito sa tab na to, no, nailipat ko yung female na red tail, no, at na-separate nga natin at nailagay ko siya dito sa ating trap. Nag-release, nag-drop ng mga fry, no? So unfortunately, marami siya. So yung mga previous kasi, since na nasa process nga tayo, uh, hindi kagad natin naililipat yung mga female dito, diyan. Kaya nangyayari, onti yung mga fry, no, na, na nakikita natin. So malamang kinakain na nila, no? So ngayon, naging maingat tayo, ginawa natin yung process, yung tama. So yun, napag ano tayo, no? So mo, nakita ko dito more than fifteen pieces ng fry, no? Mas maraming di hamak so, dun sa mga nauna. Kasi nga yung mga nakaraan, dalawa, apat, gano'n, no? So okay yun, no? Improving tayo. At yun nga, no? Kailangan lang talaga na i-monitor natin yung mga female natin, no? Para at least ma-separate kagad at may hiwalay dun sa mga barako natin, no? Yung mga male natin, no? No? Dito yung ating uh, Dumbo ear mosaic, tapos nandito yung ating dragon red snake skin, no? Tapos nandito naman sa tab na to eh yung ating red tail, no? Ah, uh, yun yung update kayo at papakita ko sa inyo kung ano ba yung itsura na itong mga guppy natin. So okay, kapalikpik, nandito ngayon tayo dun sa isang tab na sinasabi ko sa iyo. Ayan nga, no, nandito yung cage na kung saan nandito yung isda natin na isa. Ayan, ang taba niya, no, mga kapalikpik, no. So ang laki niya talaga, no. So siguro matured na matured na tong ating female na red tail na to. And ayun, kita nyo yung mga fry na yan, no. So nasa gilid, marami pa yan, ayun, no. So meron siya dyan, basta meron dyan yan. Tapos dito, yung pinakagitna. Yan, nakikita nyo, no? Pina-flashlightan ko lang. Yan, magandang focus. Yan, no? So, yung kita naman siya. Yan, nandyan siya. Nandyan sila, no? So, nakikita ko na initial na bilang ko is fifteen, no? fifteen yung dami ng fry. So, I'm hoping na mabuhay lahat to, no? Para medyo makapag-start ako ng mga binabalak ko sa ating Project Guppy. Eh, nandito naman sa kabilang tab, red tail din to, no? Ayan, ito yung may apat ako dito na na-produce na ano. At mapapansin nyo, saan ba dito? Meron na dito, no, na-develop na yung, yun, no? Yung isa na yan, makikita nyo, meron na siyang uh, red spot dun sa kanyang buntot. Malamang, male to, no? Yan, okay. Tapos the rest, may tatlo dito. So, hindi pa sila ganong fully Developing kulay ko. Ina-assume ko na female pa lang sila, no? Tapos dito sa loob naman nito, kung nasaan yung red skin natin. Yan, yung mga male natin, no? Grabe yan. Ang ganda niyang mga isda na yan, no? No? Yan, no? Tapos nandito yung dalawang female natin, yan. Yun yung fry, no? So, meron ditong isa na develop na, no? Ang ganda na yung kulay. So, may male ako dito nakita na isa. Tapos, siguro mga tatlong female, no? Kasi apat din nandito sa tank na ten gallons dito sa baba, no? So, ayan, hintayin natin na lumaki yan. Pero pag medyo lumaki-laki ng konti, yan, uh, iwalay na natin, no? Para ma-separate na natin doon sa mga mga breeder natin at makapag-breed ulit kagad sila, no? Tapos, yung iba naman na mga fry natin, eh, may groom natin para mas malong gumanda. The next, no, nandito naman yung mga red tail natin. Yan, no, no? Ang ganda niya, no? Yan, no? So, puro male to. Tapos may isang black ano dito eh, female na, uh, yun, no? Yung, ano ba to? Black Moscow, you know? Meron doon na female. Tapos ayan yung tatlo natin. So, yung mga lalaki na yan, no? So, masisipag yung mga breeder na yan, no? Although, ngayon, uh, nakaseparate yung female para i-groom din natin sila para by next week, pag sinama ko ulit, start ulit sila mag-breed. Tapos dito, andun, no? Yung dalawa, yun, no? Papansin nyo, nandun sila, papahinga. Pinagsama ko yung dalawa, no? Feeling ko kasi, mga ano na rin to eh. Uh, buntis na rin, sineparate ko muna. So, tingnan ko na lang yung development ng kanilang tummy kung talaga manganganak. So, pinagsama ko muna. Kasi nai-stress masyado dito sa kabilang tank eh. No? And of course, nandito na tayo sa ating Dumbo ear. Ayan, ang ganda ng Dumbo ear natin, mga kapalikpik ko. Diba? Tatlo lang yan, pero matibay yan, no? Yan, no? Yan, ang ganda ng Dumbo ear natin. Yan. Pakitang gilas talaga siya, no? Tapos yung iba, nasa na ba? Yun, nandun. Mga nagtatago, no? Yan. So, dito, meron ditong tatlong fry na feeling ko mga babae, no? Kasi apat to, pero yung isa kahapon nakita ko, patay, eh, no? So, hindi ko alam. Siguro na, kasi nga, hindi natin nalinis within one week, no? So, maraming mga ditong nakalagay, parang bulak-bulak na mga ano. So, hindi natin nalinis. So, hindi ko alam kung na-pollute ba yung ating water, no? So, kahapon, naglinis tayo ng konti, nag-water change tayo. So, ayan yung mga Dumbo ear natin. Wow! Ganda niyan. Tapos, doon sa opisina natin, no, meron din tayong mga mixed breed ng mga guppy rin, no? So nag-start na ako na i-separate yung male sa female, pati yung mga mga fry nila, no? Medyo marami yun, no? Tapos papalaki lang natin, then from there, si-select natin yung mga maayos na guppy. Yun, yun lang naman yung procedure na gagawin natin, no? So hindi pa kasi talaga tayo bumibili ng mga high quality na breeder na guppy. Kasi ito nga, binigay sa atin ni Sir O G ito at magagandang klase naman. So dito muna tayo since na nag-start pa lang naman tayo, no? Kita nyo naman yan, no? Diba? Ang ganda niyan, ayan, oh. Yung pa isa, oh. Sayang eh, no? Namatay yung mga female, eh, no? So siguro pag nabuhay ko yung mga guppy nito, yung mga fry nito na may mga female, kukumbine ko sila. Or bibili na lang ako ng mga breeder na female, no? So sa mga bago pa lang, ito yung setup natin sa labas. So yan yan. So ganyan lang. Ganyan lang kasimple yung setup muna, no? So temporary, ganyan lang ang ginagawa natin. Dito muna tayo sa mga maliit na portion ng aming bahay, no? Tapos may mga tub tayo dyan. Meron tayong dalawang ten gallons. Pero pag talagang gumanda na yung mga ano natin, yung naaayon na sa plano, ilipat din natin yan. So yun. Tapos, uh, mga kapalikpik, no, dito naman tayo sa loob. Uh, ayan, no, maglilinis ako. Kasi nga, one week na walang water change ng mga isda na to. Konting linis lang, no? Dito yung ating mga goldfish, yung halo na uh, high back ryukin, yung ating uh, oranda, at meron din tayo dito rancho, no? So yun, tapos nga sa baba, yung ating mga angel fish na naibigay din sa atin. Then dito sa tab na to, yan, nandito yung ating beta, no? So dalawa yan, ayan, dito, may dalawa dito. Yun. So yun sila, no? Nilakihan ko na yung lalagyanan kasi tatlo pa lang naman sila. Kaya nilakihan ko na para hindi naman sila masyadong masikipan doon sa ating sineset up. So pakita ko naman nitong ating mga breeder na oranda. So ito sila ngayon, no? Medyo minalas tayo kasi isang breeder natin na si Trixie, no? Nag-swim away na ta sa atin, no? Ayan, pakita ko sa inyo yung video. Yan. So minalas tayo dahil tingin ko nagkaroon siya ng dropsy disease, no? So masyadong lumaki yung kanyang sikmura at nahirapan na siyang lumangoy at makakain hanggang dumating sa point na hindi niya na talaga kinaya. So yun, no? So ngayon, ito na lang yung breeder natin, yung malalaking tatlo na yan. Si Tiger Lou, uh, si si Sak, Tapos si Wednesday, tapos yung dalawang fry, yan. Yan yung ating ano. Tapos meron tayong mga apple snail, no? So bawas yan, nililinisin ko yan. Tapos ito yung setup pa rin natin. Yan. So may binabalak ako since na <clears throat> nagpo-focus ako sa guppy project natin. So, so wala muna akong breeding ng, hindi muna ako magbe-breed ng mga oranda. Parang balak ko, eto sila, yan, ilipat na dito sa fifty gallons, no? Para itong tank na to, magamit natin para doon sa mga fry natin. Siyempre, itong angel fish, sama na natin dito sa karamihan na angel fish natin, no? So, gagamitin ko tong twenty gallons na to para doon sa mga fry na nandoon, isi-separate natin. Or, babalik na rin natin, nandito yung mga breeder natin na dragon snake kasi ano yun, para mas maganda yung languyan nila, no? So, bahala na, no? Update ko na lang kayo kung ano yung magiging kalabasan na decision ko, no? So, ayan, maglilinis tayo niyan ngayon. Yan. Yan, no? Alright, no? So, yun muna siguro. So, yun nga mga kapalikpik, no? Yung muna yung update natin para sa ating Project Guppy at dito sa mga isda natin. So, pakita ko na lang sa inyo kung ano pa yung mga susunod na hakbang natin kasi gusto ko talaga na pag pinakita ko sa inyo, talagang makikita mo na yung plano ay mangyayari, no? So, unti-unti, no? Mangyayari nga yun. So, pinaplano natin na mabuti. At ngayon, medyo nagpapagaling pa tayo kasi nga kakagaling natin sa sakit, no? Nadengue tayo, mga kapalikpik, no? No? Pero okay na, no? Malakas na tayo. Kailangan lang natin ng pahinga at mag-vitamins, kumain na marami, no? Tapos, back tayo sa ating hobby na pag-iisda. So, yun lang mga kapalikpik. Maraming salamat ulit sa walang sawang pagsuporta sa aking channel, sa pagpapanood. Please lang po mag-like and share the video para doon sa ating mga bagong newbie na nag-iisda, no? So, may mga video ko doon na kung saan baka pwede makatulong sa inyo. So, yun mga kapalikpik, no? Hanggang sa muli. Woo!